Napagin na nga ho kami din eh sa Kamay ni Jesus. Din na ho kami nagparking at din lang naman ho may maayos sa parkingan at doon ho sa kabila ay puno na ho ng jeep.
Ay, ari nga ho, kami ho ay naglalakad na papunta sa may entrance at medyo matindi ho ang laban namin din eh. Talaga hong 300 step ang aming lalakarin din eh sa may hagdan-hagdan sa Kamay ni Jesus.
At ari nga lang ho
Kanila mga paalala, kapag ako kayo pupunta din sa Kamay ni Jesus, may mga bawal din hong dalhin.
ay nakalagay din ho dyan mga bawal suotin.
Dini pa nga lang ho, natatanaw ko na ho ang Kamay ni Jesus. Ay parang nga hong mataas-taas ho ang aming kaakyatin.
Ay mamaya ay katalang mga tuhod na ray, sigurado.
Napaga nga lang ho yata ang aming pulas at ang amin hong pulas ho ay alas 3 ng madaling araw.
Yan,
Kita ho naman ninyo, hindi pa ho pinapapasukan dahil mamaya-maya pa ho ng kaunti magbubukas, parang mga 7:30 daw ho ang aking naririnig.
mga baon na nga rin nga ho kami tubig.
Mas maganda nga ho magbaon na ng tubig para ho tiyan ho ay nadidelay. Marami-rami din nga hong tao nung kami ho'y nagpunta din eh, ay kita naman ho ninyo, nagtambay lang ho sa mga panggilid-gilid dahil ho mga yan ay nag-aantay lang ho na mabuksan na rin gate na aray.
Hindi ko na nga lang din ho nabidyohan
Pero kami nagsimba muna bago ho kami umakyat diyan at bago ho kami pumila din eh dahil may misa ho nagaganap dyan tuwing umaga.
Nakapasok na nga ho kami din sa may gate at medyo marami lang hong tao kaya ho garna ang aming paglalakad, medyo mabagal ho at gawa nga nakakabukas pa lamang ho.
Higpit nga hong dami ng tao, sadya ho ang lakad ho namin ni tig kakaunti lang.
Sadya naman hong dinarayo ho rin Kamay ni Jesus pagka ho malaraw, mga taga-batiba ho po ang aring lugar. Nung nakaipod-ipod na nga kami din sa may itaas ng kaunti, ay medyo bumilis na ho ang lakad.
Nung may mga station din ho are, Station 1 hanggang Station 13. Pag ako ay nakarating doon sa may dulo, yun na ho ang katapusan, Station 13. Papakita ko lang sa inyo ang hagdan, ito nyo naman may pitataas rin ng mga baitang. Ay sadyang ang tuhod pag may rayuma ay suko. Pero pagka nga ikaw ay nakarating na din sa may itaas ng kaunti at pag nakita mo ang view ay nawawala din ang iyong pagod.
Po.
Yan ho, kita naman ho ninyo, medyo lumalapit na ho kami. Mamaya-maya ho, nandun na kami sa may dulong yon. Yon, at sadya ho pag ikaw ay nakatungtong din eh, aray na ho ang Station 13, kahuli-hulihan ng station. Ay pagka nga ho ikaw ay nakaabot din eh, ay baka nga ikaw ay hingel kabayo na. Ay basang-basa na nga ho ang damit. At sadyang pag ikay may kasama ay talagang mapapakapit. Pero kahit gayon ay sadyang mapapaulit. Ang balak nga ho namin ay magpipicture pa kami din sa may harap ng Kamay ni Jesus. Ay panugaw naman ho kami makakapagpicture. Ay nadinin na ho lahat ng mga tao. Ay siya, gayon na lang ho ulit.
Ay siya.
Konting update lang ho kung saan ho kami pumunta din ho sa Kamay ni Jesus. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.